Hello mga palangga kong palataya. So samahan niyo po ako. At ang topic natin ngayon, ang ating Ama sa Langit. Una po, is sinulat ni Alma, isang propeta, sa Aklat ni Mormon. Lahat ng bagay ay nagpapatunay na may Diyos. Oo, maging ang mundo. At lahat ng bagay na nasa ibabaw nito, oo, at ang pag-inog nito. Oo, at gayon din ang lahat ng planetang gumagalaw sa kanilang karaniwang ayos ay nagpapatunay na may kataas-taasang tagapaglikha. So basahin natin po ang Alma at chapter thirty verse forty-four. Subalit sinabi ni Alma sa kanya, may sapat ka ng mga palatandaan. Tutuksohin mo ba ang iyong Diyos? Sasabihin mo ba, magpakita ka sa akin ng palatandaan, bagaman taglay mo ang patotoo ng lahat ng ito na iyong mga kapatid at gayon din ang lahat ng banal na propeta. Ang mga banal na kasulatan ay nakalahad sa iyong harapan. Oo, at ang lahat na bagay ay nagpapatunay na may Diyos. Oo, maging ang mundo at lahat ng bagay na nasa ibabaw nito. Oo, at ang pag-iinog nito. Oo, at gayon din ang lahat ng planetang gumagalaw sa kanilang karaniwang ayos ay nagpapatunay na may kataas-taasang tagapaglikha. Makakatingala tayo sa langit sa gabi at magkakaroon ng ideya sa ibig sabihin ni Alma. Milyon-milyon ang mga bituin at planeta. Lahat ay nasa perpektong kaayusan. Hindi sila inilagay roon ng pagkakataon. Nakikita natin ang gawa ng Diyos sa kalangitan at sa lupa. Ang maraming magagandang halaman, iba't ibang uri ng mga hayop, bundok, ilog at ulap na nagdudulot sa atin ng ulan at niebe. Lahat ng ito ay nagpapatunay sa atin na may Diyos. Itinuro sa atin ng mga propeta na ang Diyos ang makapangyarihang pinuno ng sansinukob. Ang Diyos ay nakatira sa langit. Tingnan natin sa Doktrina at Tipan, chapter twenty verse seventeen. Basahin po natin. Sa pamamagitan ng mga bagay na ito, nalalaman natin na may Diyos sa langit na walang katapusan at walang hanggan mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan. Ang siya ring hindi nagbabagong Diyos, ang tagapaglikha ng langit at lupa at ng lahat ng bagay na naruroon sa mga yaon. Sa pamamagitan ng kanyang anak na si Hesukristo, nilikha niya ang langit at lupa at lahat ng bagay na naroon. Tingnan sa three Nephi chapter nine, five. Basahin natin. Masdan ako si Hesukristo, ang anak ng Diyos. Nilikha ko ang kalangitan at ang lupa at lahat ng bagay na nasa mga ito. Kasama ko ang Ama mula pa sa simula.
Ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. At sa pamamagitan ko ay dinakila ng Ama ang kanyang pangalan. Basahin natin sa Moises chapter two verse one. At ito ay nangyari na, na ang Panginoon ay nangusap kay Moises na nagsasabing, "Masdan aking ipinahahayag sa iyo ang hinggil sa langit na ito at sa lupang ito. Isulat mo ang mga salitang aking sinasabi. Ako ang simula at ang katapusan, ang pinakamakapangyarihang Diyos. Sa pamamagitan ng aking bugtong na anak ay nilalang ko ang mga bagay na ito. Oo, sa simula, aking nilalang ang langit at ang lupa kung saan ka nakatayo. Nilikha niya ang buwan, mga bituin, at ang araw. Binuo niya ang mundong ito at binigyan ito ng anyo, galaw at buhay. Pinuno niya ang himpapawid at tubig ng mga bagay na may, na may buhay. Pinuno niya ang mga burol at kapatagan ng lahat ng uri ng hayop. Ibinigay niya sa atin ang araw at gabi, tag-init at taglamig, panahon ng pagtatanim at pag-aani. Nilalang niya ang tao, sarili niyang larawan upang mamahala sa iba pa niyang mga nilalang." Tingnan sa Genesis chapter one verse twenty-six and twenty-seven. Basahin po natin. Ang Diyos ang kataas-taasan at ganap na nilalang ng ating paniniwalaan at sinasamba. Siya ang dakilang magulang ng sansinukob at siya ay nakatunghay sa buong sangkatauhan ng may pagmamahal at pagmamalasakit ng isang ama. So ito po ang ating Ama nga nasa langit. Napakabuti ng ating Ama nasa langit. Dahil siya lang po ang nagmamahal at nagmamalasakit na isang ama sa atin lahat. Salamat and God bless you all.